Hello guys! So dumating kanina yung order ko from grocery worth 12,700 plus. So magta 13K na siya. And i-unboxing natin. Ito. So kung naka-follow kayo sa aking Facebook page, mas nauna akong nagpo-post doon ng mga pictures at saka ng reels kasi walang edit-edit yun at saka short video. Eh pag sa YouTube kasi mahaba yung video tapos ini-edit ko pa. Ito yung mga boxes from grocery. Unboxing natin yan today. Nasa tatlong box itong alak ko. Tatlo ba yan or apat? Apat pala. Apat. So, ilalagay natin dyan. Ayan. 4 layers po ang aking alak hanggang dito sa taas. O, diba? Sabi nila, pag nakikita nila yan, wag daw sa taas kasi lumilindol. Di naman uso lindol sa Maynila. Sa probinsya, oo. Uso ang lindol doon. So, dito, ito yung aming island mesh. Ito yung nasa gitna. So, dalawa yung open. Ito papunta sa bodega namin, tsaka kwarto, CR. Dito naman, dead end. <laughs> Dito, wala. Dito na yung pag may stocks dito. Sa diretso kasi yun dito, oh, sa pinto. So, hindi po kami nagpapapasok. Minsan lang, pag mayroon kami mga kumaret, kumpare, makakapal ang mukha. Yung feeling close, <laughs> yung close talaga, yung papasok. Pero pag hindi, hindi naman sila pumapasok. Ano? Okay. Ito, yung bunso, wag natin buksan. Ito naman ay long neck, tapos long neck, tapos GSM Blue. So, ito lang yung mga buksan natin. Mga groceries ito. Galing kay grocery. Grocery. Groceries. So, diaper.
Pabili nga po.
Small, medium, at saka XL. Mga diaper yan. Ito naman ay, ang price nito, 10, 11, at saka 12. Diaper ulit. Tigda dalawa pala yung order ko. Ano yun? Vitamin skin. Ito naman ay tigto 20 pieces ng pansit canton. Pansamantala to kasi meron din akong parating na order na per box. So para lang hindi ako maubusan, umorder muna ng per piece. Tas Bird Street, 12 pesos yan sa akin. Ito 126. Ang brown sugar na 1,425 ang benta ko. Ito naman ay 16. So kaya ako pagka nag-unboxing ako, sinasabi ko na din yung price para yung iba ay pwedeng baka same price tayo or mag-guide kayo sa price ko or 'di ba mag-comment kayo kung mahal ba yung price ko or mura. Basta inyo. Basta ito ay syempre nasa Quezon City, 'di ba? Tapos umorder ako nitong tiga-anim yata yung Argentina na corned beef. Tapos ito, alam ko 10 para meron kasi ako hinabol na grow coins para makuha ko. Tapos ayan, naka-save tayo dito ng isa. Isang peraso si may free na isa. And tigda dalawang dosena in order ko ng tang. Tapos, yan, meron tayong coffee. 15 pesos, 23 pesos, at 22.
Ayan. Oops. And open natin itong dalawa na lang buksan natin kasi yun ay mga alak. Ayun, alak. Puro alak yan. Sige, buksan mo, Keroy. Dito pa sa gilid. Ah, dito pa yung iba kasi nga tigda dalawa yung order ko nito. Yan, meron tayong pomelo. Tigda dalawang dosena din order ko nito. Kasi kasabay sila mabenta ng Tang. Depende sa taste ng umiinom. Ang Nestea Apple ko, 23 benta. Yan. Ayun oh, Nestea Apple and Lemon order ko. Tapos, ayan, ito yung isang pineapple. Ito yung isang Bird's Tree. Ito pala, order na ako ng isang box ng Lucky Me. Isang box po yan. Kita nyo. Yan, 13 pesos yan. Hindi masyado mabenta yung original. Na-expire na lang ako nun. Yan, yung original. Ito, yan oh. Ito yung mabenta ay si Beef Labuyo. Kaya isang box ng in-order ko. Tapos, ayun, puro alak lang. Pagdating sa alak, isa si grocery yung una kong ino-orderan kasi mabenta talaga yan. Ito, Prasco, yung Gina Prasco, 135 na yan sa akin. Dati 130. Tapos GSM Blue, 120. Tapos itong long neck ay 130. Long neck din to 130. Tapos bunso 70. Ayan na yung price natin. Wala muna akong in-order sa kanila ng yosi kasi may promo sa ahente. So, sa ahente ako nag-order kasi may libre akong Kopiko Blanca. Lahat yan, libre ko lang yan. Ay, ito pa pala. Ay, nabuksan na pala to. Puro diaper. So, pagkatapos ko pong mag-vlog, ang magdi-display na ay si Jack. <laughs> Kasi hindi ako magaling sa displayhan. Basta mag-display lang ako. Pero pag si Jack ang nag-display, dating ano to eh, dicer. Dating dicer. So, sa katulad ko po na retailer, hindi nag-wholesale, yung, ano ba tawag nito, hindi kayang umorder sa ibang supplier na kailangan mas malaki ang minimum order. Pag kasi wholesaler ka, bultuhan, 'di ba? Syempre, mas mapamura tayo doon. Pero kung wala kayong ganun kalaking budget, ay ang mai-recommend ko sa inyo, kay grocery kayo bumili ng alak kasi mura talaga si grocery. Mapapansin niyo sa mga vlog ko, halos puro alak yung order ko. And yung sa mga umorder na dati kay grocery, alam ko, mag-a-agree din kayo dyan. Ayan. Tas minsan, may mga pa-rebates pa sila at Grow Coins. So, kung wala pa kayong grocery app, mag-download kayo gamit yung link ko para meron tayong 50 pesos parehas pag naging successful ang first order mo. At syempre, kapag shinare kong link ay legit yan. Yvonne Bautista nag-share eh.